What's up, mga ka Fantasia? I'm back. Karon maghakot og mais nga gisanggi sa akong lolo. Sige, sugdan na nato. Okay, let's go.
Yes, I know I'm blessed, but sometimes I wish I could go back to the way it used to be, just so I could feel what I've been missing.
What's up, mga ka Fantasia? So karon wa man tay lingaw, so atong hakoton tong mais nga gisanggi sa akong lolo. Kay lisod pud ato siyang balsahon. So diri ta maagi na ta. Unya, ato sa nang sagulan og atik-atik diha, ay kahit sa ta diha. Mais na ka Fantasia. Pero kani kay kuan na ni, kanang isanggi na ni anam. Nahakot na ning uban. Dayon. Dito ta. Dito ta. Kas unya naa na ta dire sa gisanggian sa ang lolo nga atong hakoton ron.
Nagtuo mo maangkon ninyo ni tanan! Akong lolo Dukyo ang tagiya ni kawasan!
Unya mao to siya tag-iya sa aning kamaisan. Mao ni atong hakoton, mga ka Fantasia, duha ka sako din ang nasanggi sa akong lolo. Ato sa ning pangkuwaon ng mga tabon ani kay gitabunan ni sa akong lolo kay basin yag mahimo ning popcorn. Tungod kay asta na ra ba kayong inita rong panahon na. Maong sugdan na nato atong outfit nga pina-Elias diha. Kay para masugdan na ni nato deliver kay nigawas ng adlaw, asta na ra bang inita. Ato sa nang ibalhin ang gamay sulod diha kay atong unahon kaning daghag sulod kay bugat ni. Aha daw be atong testingan. Aw, bugat jud diay. Nya ato sa nang hunatan og di ba ta makaigit ani. Uno, dos, tres, hu! Aw, kayam di kayo kakusgan aning tawhana eh. Unya naabot na ang primerong sako nga atong gihakot. Diri din siya ibutang nato sa landahan. Ato din na siyang ihuwad kay og dili na ihuwad basin mabuot na sa sako, magbasa na. Hala, magbasa daw. Human na ato din na siyang ipatag-patag diha para ma-plain po na, para nindot po lang taon, pero ate kara nangita ra ko sa akong sanilas. Transition din talargo diri ada din ta sa ikaduha na tong sako kay gaan-gaan na lang ni. Di na ta murag makaigit mo aswat aning sakuha ni. Nya tala na kay ning sugod ng kainit.
Hindi ito multo, kundi yawa.
Hay, sa wakas na human na jud nga bisan duha ra ba jud ka sako. Unya di na nato na langay-langayon, ato na nang ihuwad kay di lagi nato na ibutang og sako kay basig mabuot, magbasa. Unya kay human na man tas tanan, ipakita nato nang kahagar nato diha. Human sa atong kakapoy hakot, imna to nagtubig kay nagawsan ta. Nagawsan tag singot. Sa tanang farmers diha, big big salute ninyo. Kay di lalim ang kahago ninyo para makakaon ng tangtanan. Andre lang sa takutob, mga ka Fantasia. Sa sunod na pod. Bye-bye.